Hilig mo magpangape? Hilig mo man magtambay kag dog lover ka? Ini ang lugar para sa imo sa sining episode. May kapihan. May matahom nga view sang kabukiran. May isa ka dosena nga mga husky ang yari diri nga sigurado i-enjoy mo kung mahilig ka sa dogs. Halin sa Bacolod City, mga forty-five minutes nga drive via Bacolod Negros Occidental Economic Highway, rekta-rekta na pa Victorias. Pero hindi kaya magwa sa exit sang Banose ha. Sa ikaduha nga crossing sa may Victorias na nga part sa may dalan pagawahon, maliko ka patuo kon pa right. Rekta-rektahon mo lang ini kag sa unahan sang C P S U Victorias Campus, makita sa right side mo lang, sa higad lang gid sang dalan, ang Husky Paws Cafe kag Golden Wolves Kennel. Ang Husky Paws Cafe nabilong pa sa Purok Riverside, Barangay San Isidro sang E B Magalona. Pero take note, yari ini sa higad sang dalan pagawahon. Pero hindi ka na kalapot sa gawahon kay ari lang ini sa ubos-ubos. Isa ini ka kennel o kung ginasaguran sa mga husky. Kag later on, gidevelop para mangin isa ka cafe. Isa ka simple kagamay lang nga cafe nga makahatag sang dako nga kalipayan. Especially sa mga kabataan kag sa mga dog lovers. Sino man abi hindi malingaw kung ipagwao na ang mga husky. Pagkadto namon, ginpagwa ang apat out of twelve ka mga husky. Rayot na dason. Tinagol na bisan pati ang mga bulis nga ari man diri.
Tumambang.
Makalilingaw lantawon nga nagadinalagan ang mga husky. Si Bam Bam ang paborito sa mga bisita diri. Two years old na siya kag grabe ka playful. Wala nagauntat sa pagdalagan, pero once makapanimaho sang fertile nga female nga dog, nagauntat si Bam Bam. Lain naman ang gusto hampangan. Bam! Karon lang Bam! Ari pa kami ni Bam! Samtang gina-enjoy mo ang paglantaw sa nagalagsanay nga mga ido, pwede ka magmerienda diri. Pwede maka-order sang kape kag snacks. By the way, only coffee diri, fifty pesos lang sa fifty pesos mo, pagusto ka na pangape. Samtang nagakape ka, ini ang ginaatubang mo nga kabukiran sang Northern Negros. Lain naman nga klase sa relaxation with Bam Bam and Friends. Kung dog lover ka, animal lover, coffee lover, a friend or a lover, pwede ka maka-enjoy diri. Kung hilig nyo ang ido, for sure mahiligan nyo man ining Husky Paws Cafe diri sa may banwa sang E B Magalona. Para updated ka sa mga episode sa Tripping Roming, i-follow mo yung Facebook page sa YouTube channel, Digicast Negros. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming.